Governance is the real problem. At anong uri ng problema mayroon tayo sa gobyerno ng Pilipinas? Problema ng tinatawag na failure of leadership. Thumbs down signal, bagsak ang gobyernong umiiral sa ating bansa sabay-sabay. Bagsak ang gobyerno ni Marcos Jr. At siya ang dahilan kung bakit lumalala ang krisis ng bansa natin. Thumbs down sign, resign, alis, umalis, lumayas. Yan ang dapat mangyari at doon patungo ang daloy ng napipintong pagsambulat ng galit ng mamamayang Pilipino kung hindi siya aalis sa bansa at hindi umalis sa kanyang kapit sa kapangyarihan. Taong bayan ang magbibigay ng hatol at katarungan ang sisingil sa kanya.
Hustisya! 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 Hustisya!
Bakit? Bakit may failure of governance? Bakit? Sapagkat hindi si Marcos Jr. na siyang ibinoto ng mamamayang Pilipino noong eleksyon ang nagpapatakbo sa gobyerno sa Pilipinas. Ang nagpapatakbo ng gobyerno sa Pilipinas ay ang kanyang asawa na pakialamera at walang mandato, walang pananagutan, ang kapal ng mukha upang umakto bilang Pangulo na hindi naman inihalal ng bansa.
Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha!
Pangalawa, hindi lamang ang asawa ni Marcos Jr. ang siyang tunay na nakikialam at nagbibigay problema sa ang gobyerno ng Pilipinas. Pakialamero din po ang kanyang pinsan na ang pangalan ay si Tambaluslos.
Ang pangalan po niya ay Tambayuda, Tambaluslos na, manloloko pa sa ayuda. Dalawa, si Martin Romualdez at si Liza Araneta ay hindi ibinoto bilang Pangulo ng bansa, subalit sila ang totoong gumagamit ng poder ng pagkapangulo sa kanilang interes na sila'y kumapal at kumamal ng yaman, poder at umabuso sa kapangyarihan at pinababayaan lamang yan ni Bongbong Marcos Jr.